Saint Cyprian, The Unity of the Catholic Church, Chapter six. Ang asawa ni Kristo ay hindi maaaring madungisan, siya ay walang sira at malinis. Alam niya ang isang tahanan na may malinis na kahinhinan ay binabantayan niya ang kabanalan ng isang sopa. Iniingatan niya tayo para sa Diyos, itinalaga niya sa kaharian ang mga anak na kanyang nilikha. Ang sino mang humiwalay sa simbahan at sumapi sa isang mangangalunya ay hiwalay sa mga pangako ng simbahan, at hindi rin makakarating sa mga gantimpala ni Kristo ang tumalikod sa simbahan. Siya ay isang estranghero, siya ay bastos, siya ay isang kaaway. Hindi siya maaaring magkaroon ng Diyos bilang isang ama kung walang simbahan bilang isang ina. Kung ang sinumang nasa labas ng arko ni Noe ay tumatakas, siya rin ang nasa labas. Ang simbahan ay tumakas. Nagbabala ang Panginoon na nagsasabi, ang hindi sumasa akin ay laban sa akin, at ang hindi nagtitipon na kasama ko, ay nagkakalat. Siya na sumisira sa kapayapaan at pagkakasundo ni Kristo ay kumikilos laban kay Kristo. Siya na nagtitipon sa isang lugar sa labas ng simbahan ay ikinakalat ang iglesia ni Kristo. Ang sabi ng Panginoon, ako at ang Ama ay iisa. At muli tungkol sa Ama at Anak at sa Espiritu Santo ay nasusulat, at ang tatlong ito ay iisa. Naniniwala ba ang sinuman na ang pagkakaisang ito na nagmumula sa banal na lakas, na malapit na nauugnay sa mga banal na sakramento, ay maaaring masira sa simbahan at mapaghiwalay ng mga dibisyon ng nagbabanggaan na mga kalooban? Ang hindi nagtataglay ng pagkakaisang ito, ay hindi nagtataglay ng batas ng Diyos, hindi nagtataglay ng pananampalataya sa Ama at sa Anak, hindi nagtataglay ng buhay at kaligtasan.